Hi Kabamba! Magandang buhay! Para naman maiba yung aking lulutuin ngayon, Kabamba. Magluluto ako ngayon ng walang ampalaya. Char. Favorite mo rin bang kainin ang paa ng manok? Or minsan tinatawag namin itong Adidas? Para naman hindi laging adobo yung luto ng paa ng manok, try mo rin yung ganito, Kabamba. Itong spicy chicken feet kaldereta. Tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na aking gagamitin. Isang kilo ng paa ng manok, butter o kaya margarine, cheese, siling labuyo, liver spread, peanut butter, tomato paste at tomato sauce. Kailangan din natin dito ng soy sauce, bawang at sibuyas. Ayan at umpisahan na nating magluto. Nagpakulo lang ako dito ng tubig dito sa kaserola. At nung kumulo na ito ay nilagay ko na dito yung ating paa ng manok. Pinakulan ko lang ito ng tatlong minuto. Sa ganitong paraan ng pagluluto dito ay maaalis yung impurities nito. After ko naman ito mapakuluan ay akin lamang itong hinango at sinantabi. Dahil isusunod naman natin dito yung ating paggigisa, naglagay lang ako dito ng dalawang kutsarang butter o kaya margarine. Habang tinutunaw ko itong butter ay nilagay ko na rin dito yung ating bawang. After nito ay sinunod ko naman nang nilagay itong sibuyas. Kunting gisa-gisa lang yung ating gagawin dito, Kabamba. At habang ginigisa ko to ay naglagay na ako dito ng pinong paminta. Yan at isusunod ko na rin ilagay yung ating nilaga kanina na paa ng manok. Pagkagisa ko naman dito sa paa ng manok ay naglagay na ako dito ng soy sauce. Bali tansyahan lang ulit yung aking paglagay ng soy sauce dito. After ko ito maigisa ay naglagay na ako dito ng tubig. Nilagyan ko lang pala ito ng dalawang baso para sa pagpapakulo or yung pagpapalambot natin dito sa paa ng manok. Tinakpan at papakuluan lang natin itong paa ng manok. Then nung malapit na itong lumambot ay naglagay na ako dito ng isang pakete ng seasoning granules at isang kutsaritang asin. Sinunod ko na rin nilagay itong ating tomato sauce. Dahil konti lang naman na itong ating tomato sauce ay nagdagdag lang ako dito ng tomato paste. Pag nagluluto talaga ako ng kaldereta ay gumagamit talaga ako ng tomato paste. Dahil itong tomato paste ay nakakatulong ito na mas tumingkad o kaya pulang-pula yung kulay ng ating kaldereta. Kung wala naman kayong tomato paste, Kabamba, ang pwede nyo namang ilagay dito ay yung ating atsuete powder. Isa rin yun na nakakadagdag kulay dito sa ating kaldereta. After ko mailagay yung mga sangkap ay kunting mekos-mekos lang, Kabamba, dahil isusunod ko naman ng ilagay itong isang magpapasarap dito sa ating nilulutong kaldereta, ang liver spread, Kabamba. I-mekos-mekos mo lang ulit, Kabamba, para ma-will combine yung ating nilagay na liver spread. After naman yan ay maglalagay lang ako dito ng isang kutsara na peanut butter. At dahil medyo natuyuan na yung aking peanut butter ay tinunaw ko lang ito sa tubig. At habang niluluto ko to, meron ng tatlong lalaking nakaabang, yung aking mag-aama, dahil amoy pa lang daw ay nakakagutom na. Yan at tinakpan ko lang ulit para pakuluan ito ng saglit. Mas masarap pag may anghang ito, kaya yan at maglalagay ako dito ng siling labuyo. Ay nakit na imas mananmangan, Kabamba, lalo nagkamot ka. Yan at ilalagay ko na rin yung isang magpapa-espesyal dito sa ating kaldereta. My all-time favorite na cheese. Ito yung masasabi mong sauce pa lang ay ulam na. Kaya pag nagluto ka ng kanin ay medyo damihan mo, Kabamba. Tiyak mapaparami ka na naman ng kain. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Maraming salamat.
Sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli.